Ako po si Jaynalyn Cabanatan. Nagtatrabaho po ako dito sa Kuwait since uh, twenty twenty-two until now. Nagtrabaho ko dito sa Kuwait kasi medyo mahirap yung buhay sa Pilipinas. Tapos yung mga bilihin, nagsisitaasan na, hindi na siya nakakaya ng mga pangangailangan. Yung pinapadalhan ko po ng suporta sa Pilipinas is yung asawa ko at yung mga anak ko. Kung minsan, pagka may kailangan din yung family ko sa nanay at tatay ko at mga kapatid ko, minsan nagpapadala din kasi mahirap din yung buhay. Kailangan din nila minsan ng suporta. Na-discover ko ang TinBo kasi one time nag-search ako through Google kasi need ko ng virtual SIM. So, nag-try ako mag-search sa Google. Then, lumabas si TinBo. Then, binrowse ko siya kung paano siya gamitin. Kasi under siya ng P L D T, tinry ko siya. Kasi nung time na yon, nag-expired na yung SIM na gamit ko. Is yung TinBo app, uh, ginagamit ko siya sa e-wallet. Pag wala ako nung TinBo, wala, hindi ko magagamit yung mga e-wallet ko sa mga transactions ko. Kasi kapag ka nagpadala ka through remittance anywhere to Philippines, mas matagal dumating yung pera. Like, for example, nagpadala ka ng gabi, sa umaga mo pa siya makukuha. Hindi katulad kapag gumamit ka ng e-wallet, tapos gamit mo yung S B N ni TinBo, makuha mo agad yung pera mo. Ginagamit ko ang TinBo pag-transfer ng pera, pag-check sa mga messages, minsan nag-check din ako ng mga notifications from bank. Mas nakakatulong siya sa akin kasi every time makakatanggap ako ng mga notifications for security purposes. Pagka may emergency for O W A L, pwede ka rin tumawag pag may emergency ka dito sa trabaho, pwede kang tumawag sa mga government for O F W. Mas maganda yung meron kang access sa Philippine apps, yung mga e-wallet, kasi mas madali mong makikita balance sa bangko, mabilis mo siya makikita, mabilis mo siya makokontrol, mamomonitor mo kung magkano na lang yung pera mo, and hindi ka mahihirapan na baka mawala or hindi mo mabuksan kasi may S B N or may TinBo, madali ka lang makakakuha ng mga O T P. Uh, nagpapadala rin ng security purposes. Halimbawa, kung may nanghahack, makikita mo kung nababawas ba or nag-notice kasi. Uh, alagaan mo yung sarili mo emotionally. Kasi pagka okay ka physically, mas mahahaba yung buhay mo. Tsaka hindi ka magiging sakitin. Kaya ganun din pagka emotionally, kapag lagi kang malungkot, uh, lagi kang umiiyak, mas mabilis kang kapitan ng sakit, mas mabilis kang kapitan ng stress, mas hihina yung katawan mo kasi lagi kang malungkot. Pagka naman masaya ka, makakakain ka ng maayos. Pagka makita mo na masaya din yung pamilya mo, parang inaalagaan mo na rin yung sarili mo. Pagka masaya yung isang tao, parang ang healthy-healthy mo. Pagka makakapagpadala po ako ng uh, mga vouchers sa kanila, pang shopping, lalo na yung anak ko naggagatas, sabihin ko sa asawa ko na, oh, panggatas mo. Sabi niya, oh, talaga? Salamat. Kumbaga, bigyan ka ng salamat. Tapos yung anak ko, ah, thank you, mommy. Sobrang saya ko. Sobrang masaya sa pakiramdam kapag ka naibibigay mo yung needs nila and in return, kahit isang salamat lang, malaking bagay na sa aming mga O F W. Yung mga matatagal na po sa abroad, na wala silang mga Philippine SIM, pwede silang pumunta sa website. Number one dun si TinBo kasi siya lang yung may smart virtual number na pwede mong gamitin kahit saang bansa. Sa mga hindi pa nakakagamit, try nyo na kasi mas okay gamitin ang TinBo. Uh, madali siyang gamitin. Mag-login ka lang, makikita mo na yung mga services. Pwede ka magpadala ng mga shopping vouchers, pwede ka magbayad ng bills, mga pang-government, pwede ka rin magpadala din sa e-wallet. Basta sa akin, mas mabilis siyang gamitin kasi nandun na lahat sa isang app na yun.